Once again, bay, Elias, kawatan ka, bay. Elias, kawatan ka. Maskin pagkapila na ko na ibalikon, kawatan ka, bay. Kanay mong manager, wa po'y buot. Di ka balo mo maniho sa imuha. Wala mo giingnan og unsaon pag-perform din na sa stage og tama kinsa ang mga rightful nga i-credit. Hmm? Inyuwa diya nga makakwarta lang mo. Inyuwa nga namoy gig. Ha? Inyuwa namoy kapalit og drugs. Tunay na. Kay kung wa ka ga drugs bay, di ka mo dawat og gig bay upat sa isa ka semana. Ga drugs ka bay. Nakuha na lang ning i-mention og apil po diri. Klaro man na. Matulog ka sa biyahe, inigabot nimo tugtog, binuang na. Kung sakto lang yung ka, kung normal ka nga tao bay, kanang biyahe nimo ng upat ka oras bay. Di na nimo mahimo bay, gikan ka gig, nya nigabot dia gig na pod, abot nimo pikas lugar gig na pod. Di ka kabuhat na bay. Kung wa kay pahawa kay hapin. Ha, kanay mo ang mga P A nimo, kanay mo ang mga banda nimo, mga kawatan mo. Pagpuyo mo. Malagin pa kung sa inyong iingon sa kuha. Kani akong istorya, tunay ni siya nga gapanghitabo sa eksena. Minor sa bay, kay aron makapaminsar ka ba? Kaysa sige kit-kit anang puil. Pero makapaminsar ka kay basig itulon siguro nimo apil ang puil, di man siguro asora.